Tambalang Dadith latest reaction po tayo mga idol. Nakakamangha po talaga ang buhay ng isang leche flan girl kasi nga ay simula nang ma-vlog ito ni Kuya Rab ay malaki na po talaga ang pinagbago sa buhay niya. Kaya dito pa lang ay masasabi na po talaga natin na ang programa ng Team Kalingap ay may buhay talagang nababago. Kasi nga ay ang dating nahinto sa pag-aaral na si Medith na nagsikap pa nga ito sa pagtitinda ng leche flan para lang makapag-ipon ito ng pera, para makapag-enroll ito ulit. Ay sa ngayon nga ay di na po talaga niya po problemahin ang makapagtapos ng pag-aaral kasi nga ay may school na nga na nag-offer sa kanya ng full scholarship. Grabe po talaga ang naitulong ng Team Kalingap sa buhay ni Medith at ngayon nga ay mapapanood na nga ang kwento ng buhay niya sa T V. Kaya patuloy po nating suportahan ang programa ng Kalingap para mas madami pa silang buhay na mabigyan ng pag-asang makamit ang pinapangarap na gustong maabot. May video clip nga akong ipapakita sa inyo mga idol kung saan ang ka-love team ng isang Medith na ang Manila boy na si Papa Dan ay sobrang happy po talaga para kay Medith sa natamasang pagbabago sa buhay nito at naging part siya sa pagbabagong ito at baka po ay sabay-sabay nilang abutin ang mga pinapangarap nila someday. Bago po ay eh shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Um, mukhang pagod ka.
Opo, sobra. Parang wala akong pahinga talaga this past few days. Wala.
Na-busy ka na yata, ano?
Sobra.
Na, nakapagtitinda ka pa din ng ano?
Opo, minsan na lang nga lang po kasi nung nakaraan po, puro shooting po kami sa ano, One Media.
Leche flan? Ah, nag, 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 ano na kayo, nag-start na kayo.
Opo.
Anong ginagawa niyo doon?
Ay, ano po, um, parang yung sa sariling segment ko lang po, parang yung story ng buhay ko. Yan po yung ipapalabas.
Wow! So talagang nag, ano, nag-start na yung pinangako nila sa inyo na may sarili kang segment.
Opo. Opo.
Grabe, ibang-iba. Ang bilis ng ano, ng pag-improve ng ano, ng buhay mo, unti-unti. Ah, masaya ako, masaya kami para sa'yo.
Opo.
Baka naman pag umangat or sumikat ka, hindi mo na ako pansinin.
Ay, grabe naman sa inyo.
Baka madami.
Sobrang grateful po ako sa inyo, lalo na po kay Kuya Rab. Sobra po. Sobrang tinatanaw kong napakalaking utang na loob. Sobrang grateful.
So, sis, ngayon habang di ka pa masyadong busy or sikat, papapicture na ako sa'yo.
<laughs>
Kasi baka makalimutan mo kapag ano, pagtagal.
Grabe.
Hindi mo naman ako kakalimutan.
Hindi po.
<laughs> Kasi baka may iba't ibang lugar na makanood, tapos puntahan ka dito. Di ba? Mas may, mas dumating na mas ano sa akin, di ba?
Opo.
Mas better.
Ay, grabe. <laughs>
<laughs> Picture na ako sa'yo. Okay lang?
Sige po, sure po.
Ano, selfie tayo? Bago ano? Bago ka ulit umalis mamaya.
Nasabi nga dito ni Papa Dan na sobrang happy po talaga sila ng Team Kalingap sa naging improvement ng buhay ni Medith, na ang bilis nga ng mga blessings na dumating sa kanya kahit sa konting panahon pa lang itong na-vlog ni Kuya Rab. Pero ang lahat ng yan ay deserve naman po ng isang Medith kasi nga ay napakamasipag ito na nagsusumikap po talaga ito sa buhay para sa pangarap na gustong maabot. Kaya may mga mabubuting tao po talaga na kusang tumulong at sumuporta sa kanya. May nasabi nga si Medith dito na di po talaga niyang magagawang kalimutan ang Team Kalingap kahit ano pa ang marating nito sa buhay o sabihin na nating sisikat man siya kasi nga ay malaki po daw talaga ang utang na loob niya sa Team Kalingap at habang buhay daw niya itong tatanawin. Kasi nga ay kung di naman po daw sa pag-vlog sa kanya ni Kuya Rab ay ang lahat na nangyari sa buhay niya ngayon ay di po talaga maging possible. Kaya ang isang Medith Leche Flan Girl ay always loyal sa Team Kalingap. Kaya nga ay si Kuya Rab at buong team niya ay saludo kay Medith at sobrang proud na proud sila dito. Kaya patuloy mo lang, Medith, ang pagiging isang mabuting tao mo, inspirasyon ka sa kabataang nangangarap din sa buhay. God bless sa'yo ka Angel Batch two member Medith the Leche Flan Girl and more blessings to come. Dito muna lang po tayo mga idol sa reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.